Ayan. So, good afternoon, guys. Gra okay. So, ayan guys. So, pag-usapan po natin yung free dialysis na ino-offer ng Marcos Junior Administration. So, don't you worry guys, no? Yung nakikita nyo po ay filter po ito sa TikTok. Baka masyado po kayong magandahan. <laughs> Baka masyado po kayong magandahan sa ito po, no? Uh, sa TikTok po yan. <laughs> Uh, that's why I'm very, ano na, naa-addict ako sa TikTok because of this filter. Okay. So, alam nyo guys na yung may mga nag-undergo ng dialysis, alam nyo po ang ginawa ng Marcos Junior Administration. Kung hindi nyo po alam, ay ba syempre, free. Free na po ang dialysis po, no? Free na po ang dialysis under Marcos Junior Administration. Alam nyo po ba na ang hirap po na ng ganito, pag wala kang pera ay hindi ka makakapag-dialysis, di ba? Sa mga ma- mga mahihirap po nating kababayan na hindi maka, maka wala pong pambayad sa dialysis. So ang ginawa po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Junior ay ginawa na niya pong libre ang dialysis. Diba? So hindi sa kay P B B M, bawat buhay mahalaga. Kaya nga po free na po ang dialysis. Diba? Yan. Let's be thankful. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng mata dito sa TikTok. <laughs> I'm enjoying TikTok. Ang ganda ng mata ko dito. Sana ganito yung mata ko din pag naka-contact lens ako.
Hello, hello, hello guys. It's already two oh six in the, uh, in the afternoon, Philippine Standard Time po yan. So sa mga kapatid po natin sa abroad, hello po. Uh, good morning or good evening, shall I say. Dito sa Pilipinas, it's afternoon pa lang. Ayan. So, hello, hello. Follow nyo po kami sa aming YouTube channel po, Lakay Reagan Bulletin or Lakay Bulletin. Sa aming Facebook page, WhatsApp Pinas or Lakay Reagan Bulletin or Lakay Bulletin po. Follow nyo po ako. Ayan. So, ayan po. Hmm. Hello po guys. Good afternoon. Ayan. Kahit masama yung aking pakiramdam, medyo mabibiyak ang aking ulo dahil po sa sipon na hindi po makalabas. I'm always taking lemon juice. Ayan po. Ganda no? Ganda ng mata ko sa TikTok. Pag nag-contact lens din ba ako, magiging ganito yung mukha ko. Ayan. So, what's, uh, what is a good news? What is the pressing issues for today? Or, syempre, nandyan yung pagtaas ng gasolina. Hindi po natin alam kung magkano po yung itinaas. Syempre, nandyan din yung mga kapatid po nating mga D D S na ang iniha, uh, the pressing issues for them are yung pagkakaroon ng mas mataas na fees sa airport. Because it's normal. It's normal po na magkaroon ng pagtataas sa mga presyo doon ng kanilang serbisyo because syempre kung gusto mo, no? Kung gusto mo maganda yung serbisyo ng gobyerno, serbisyo na gusto mo, syempre medyo syempre mahal-mahal din. So syempre at sa private na siya yung operation, ah, uh, syempre kailangan maganda din yung bayad. Syempre namuhunan, ma, namumu, mamumuhunan yung San Miguel Corporation kasi dyan. So, yun po yung purpose. Kaya po privatize o nagkaroon ng pagbabago sa management, no? Para po, syempre, mabago naman yung mga pasilidad, ma-upgrade. So, hindi naman pwede na, hindi naman pwede na nagka, magkakaroon ng major, uh, major, uh, what do you call this one? Major na Changes sa airport. Tapos, tapos wa- walang pagtataas sa presyo. Syempre, if you want na be comfy, uh, comfortable, di ba? Mas maginhawa yung pagbabiyahe mo, maganda yung mga facilities, amenities. So, syempre, kailangan magmahal sa singilan, di ba? Kasi, di ba, sabi, oh, sa Bagoong Pilipinas, yung hashtag po ng ating mga kapatid na D D S I, hashtag Bagoong Pilipinas, di ba? So, syempre ngayon inaayos under San Miguel Corporation na yung pamamahala. Ay, hindi po sir. Ano po to? Uh, filter po kasi to ng TikTok. That's why po, uh, kaya po, <laughs> kaya ako nag-e-enjoy na using TikTok na dati sa Facebook lang po ako. No? Ngayon, uh, na, uh, via TikTok kasi nakyukyutan ako sa mga filter. Ito po filter to. To. Yan. Gusto ko yung contact lens dito. <laughs> Yan. Ito din, medyo, ano to eh. Ito po, wala po akong ano, wala po akong, hindi po matangos ang aking ilong. Ako po ay pango. Yan. No po, lalaki po ako. <laughs> Ayan. Pwede nyo pong i-search. Pwede nyo po i-search Romel Dakpano, sir. <laughs> Nag-enjoy po ako. Nag-enjoy lang po ako gamitin ng TikTok. Ayan. So, that's why I use, uh, I use TikTok. Kasi madali din po siya i-download for, para pwede ko po siya i-upload sa aking Facebook, sa aking YouTube channel, sa X. Mas madali po kasi, sir, mag-upload ng mga video. Ida-download ko lang po siya. Sabi po ni Aiko Daniel, B B M administration walang kwenta, puro pagnanakaw. Uh, I think po, uh, kung hindi nyo po na, naabutan yung aking mga sinabi po kanina na ang market po ng mga uh, fake news peddler, no, ay mga mahihirap. Kasi madali lang po sabihin na magnanakaw ang gobyerno, madali lang po sabihin na magnanakaw sila pero wala ka pong solidong ebidensya. That's it. Nakakaawa po. Nakakaawa po ang mga mahihirap na nauuto. Sa totoo lang. Ayun, kasi nasa, nasabi ko na po kanina kung sino po yung apektado sa mga fake news. Ayoko na po ulitin kasi nasabi ko na kanina. Medyo <laughs> ayoko magkaroon ng sore throat. Ayoko din magkaroon ng cancer of the throat, no? Ayoko. Ayoko yung paulit-ulit kasi nasabi ko na po yan. Madali po kasi bilugin. Madal- madali po bilugin, utuin ang mga mahihirap.
Hindi mo kasi pwede sabihin, uy, magnanakaw yan, ganito. Di ba? Hindi po natin, hindi po ganun yung ano, yung proseso po natin. Magnanakaw yan, ganito. Gaya po sa ano, sa PhilHealth. Ayun po, yung PhilHealth po na eighty-nine o mag, na ninety billion ay hindi naman po binulsa yung pondo. So, nasa National Treasury Government yung pera na yon. So, hindi po siya, kasi ang dating, di ba, ang pinapalabas ng mga Duterte, ng mga Duterte supporters o mga D D S content creator o kung ano pa man ang tawag po natin sa kanila, na ito daw ay binulsa ng, ng Marcos administration. Pero wala pong katotohanan din yan. At uh, di ba pinapalabas din po nila yung ninety billion ay galing po sa pera ng PhilHealth. Hindi din po totoo yan. Ang ninety billion po ay, pa, ay galing po sa galing po yan sa sa G E E, no? Hindi po yan sa contributions po natin sa PhilHealth. Ang nangyari po kasi, ang nangyari po kasi, hindi po na-utilize. Hindi po nagamit ng PhilHealth yung ibinigay sa kanila na ninety billion. So, parang ang problema sa aking analisa po, no, ang problema po doon ay yung president ng PhilHealth kasi hindi po niya ginamit yung pondo na ibinigay ng gobyerno. So ayun, kinuha, binawi na po ng gobyerno yon para ibalik po sa National Treasury. So hindi po ibinulsa yon ng politiko o ni B B M yung ninety billion. Ito po ay ibinalik sa National Treasury. Kaya nga po sabi ko po, ang nagiging biktima ng fake news ay mga mahihirap. Kasi po ang mga mahihirap ay walang sapat na kaalaman. Yun po yung nagiging problema po natin talaga. Yung mga mahihirap. Madali po magpaniwala sa fake news. Okay? So yun po yung explanation doon. Ang ninety billion po ay hindi po binulsa ng mga politiko. Ito po ay ibinalik sa National Treasury na siyang nag-iingat ng ating kayamanan, no? So ayun, no? So wag po tayong nag wag po tayong masyadong nagpapaniwala sa mga fake news peddler po.
Kaya po, kaya po ma, kaya po ang market talaga ng mga fake news peddler ay mga mahihirap kasi madali pong ma- mapaniwala ang mga mahihirap. Kaya po, yun po, no? Nililinis ang pangalan ng mga Duterte, nandyan yung mga vlogger. Mm. Ang mga vlogger, ang mga vlogger na yun, sila po yung naglilinis ng mga pangalan ng mga Duterte naman. Ang gumagawa ng kalat, mga Duterte, ang mga tagalinis, mga vlogger. Ganun po yun. So parang ganun yung nangyayari, no? Andyan sila. Alam nyo, inililihis ang mga issue. Di ba? So, ganun po yun. So, kaya nga po, kung ikaw ay mahirap, maging matuto ka pong mag-research. Huwag po maging biktima ng mga fake news. Madali lang po kasi mapaniwala ang mga mahihirap na uto-uto at saka mga bobo. Kaya nakaka, nakakaawa na sa tuwing eleksyon, ang nagiging biktima ng fake news ay mga mahihirap. Siyempre, hindi rin natin masisi ang mga mahihirap kung ganun yung kanilang pagkaintindi. Kasi hindi naman po lahat kasi ng mahirap ay nakapag-aral ng mas mataas, no? Kaya po sila nagiging biktima dahil po sa kakulangan sa kanilang edukasyon, di ba? So, ayun. Kaya po nagiging biktima ng fake news ang mga mahihirap dahil sa hindi sapat na pangunawa sa mga bagay-bagay. Kaya po sila nagiging biktima ng mga fake news. Kaya ito po ang target ng mga vlogger, no? Mga mahihirap. Kasi madali po nga mapaniwala ang mga mahihirap. Dahil hindi rin nga po natin masisisi ang mga kapatid po natin na maniwala po sa fake news. Pero yun nga po ang urge po natin na sana mga kapatid po natin mahirap ay bago po tayo magpaniwala sa mga ibinabalita na chismis ng mga vlogger, sana po nano, uh, nag-research tayo kasi meron naman na tayong mga wifi, Android phone, Google search, di ba? So yun po.
Ibig sabihin fake news, sabi ko nga po, pag galing po sa mga credible news organization, legit po yan, no? Gusto lang po natin liwanagin, ano po ba yung issue mo doon, Mister Ronaldo Matias po? Yung ninety billion po. Yung ninety billion po sa PhilHealth ay galing po sa G E A, hindi po sa contribution natin sa PhilHealth. At ito po, ah, kasi hindi po nagamit. Hindi po nagamit ng ahensya yung ibinigay. So, kailangan mo isauli yung pera na yon. Kasi hindi, ano eh, hindi siya nagamit. Hindi siya pwede na mag-stay doon. Hindi siya nagamit, kailangan mo ibalik sa kaban ng bayan. Ah, kaya nga po sir, gustong-gusto ko po mag-TikTok. Diba? Nakyukyutan po ako sa filter. Eto, lalo to. Yan. Sino magsusoli ng pera? PhilHealth po. Pag hindi mo po kasi nagamit yung ibinigay, kailangan mo ibalik sa kaban ng bayan. Pwede nyo po i-search ang aking Facebook, no? Ah, Romel Dacpano po, kasama si First Lady Liza Marcos sa uh, profile. O pwede nyo po, uh, meron din po yung nasa Kongreso po ako. Ayan. So, ayun. Paano ibabalik? Wala nga. Ah, di ba, pa- paano ibabalik? Meron nga sir, di ba? Kaya nga po nagkakaroon ng hearing sa Senado. So, I think yung naibalik pa lang is two hundred seventy something. Ibabalik po sa kaban ng bayan. Hindi po sa PhilHealth. Yun po yun. Anong wala? Yung ninety billion, sa G A A po kasi yun, hindi po sa contribution po natin. So, hindi po nagamit ni PhilHealth yung ninety billion na yon. So, kailangan ibalik sa kaban ng bayan. So, di ba ang naratibo ng mga D D S, binulsa daw ni Marcos. Paano niya ibubulsa yun? <laughs> Ayun. Hindi po. Ah, yun. Yan, kaya po tayo nagiging mali sa ating mga uh, ganyan kasi because of uh, sa, sa mga naratibo ng ating mga kapatid na D D S.
Ayun po yung naratibo nga, sir, ng mga kapatid po natin D D S, na ang hangarin lang naman ng mga D D S ay simpleng mapanatili na si Sara Duterte ay malinis ang pangalan, kahit hindi naman na malinis. Ayun po kasi talaga, di ba? Ah, ang dating nga po, ang nangyayari, nililinis po yung kalat ng mga Duterte, ng mga vlogger. Parang ganun, tinitira nila yung Kongreso, pero si Pulong Duterte na hindi man lang pumupunta para mag-attend ng mga session, ng mga hearing, pero sumasahod ng two hundred fifty thousand to three hundred thousand. Hindi po, hindi po siya uh, binabanatan ng mga vlogger. Nasa kaban nga po ng bayan. 'Di ba? Kailangan po ibalik sa kaban ng bayan. Ayun. At uh, titignan po natin sa two thousand twenty-eight, what's the truth behind of it, sir? Diba? Ah, uh, may yes, may point naman. May may point naman po ako talaga. <laughs> Yun po naman talaga yung purpose ng mga vlogger. Ah, kaya nga po uh, kung mag-share tayo, mag-share tayo ng mga news, it should be from a credible news organization. Especially here in LAKAY REAGAN Bulletin, no? LAKAY REAGAN Bulletin was sa Pinas, sa Facebook page po namin 'yon. Ah, uh, talaga pag nagpo-post kami, tapos gusto namin i-emphasize kung ano yung source namin, ini-indicate po namin, ini-indicate ko sa comment section. Sorry ha, medyo lagi kong nagagamit yung namin, although ako lang yung ako lang yung administ- admin doon sa mga page na yon. Yon. So, ayun, no? Ah, kaya kailangan, paano po siya naging fake news? Ah, uh, okay naman po ang war on drugs. Okay, ganito po yun na I will take my stand. Okay naman po ang war on drugs kung totoo po na yung mga biktima talaga ay mga pinagpapatay, ay mga tunay na mga addict, mga drug pusher, mga mga drug lord, okay po tayo doon. Okay? Okay po tayo doon sa war on drugs as long as natotoo po na ganun po yung mga biktima. Pero ang nakakalungkot naman po kasi, ang dami pong balita na kahit hindi daw po gumagamit ng ipinagbabawal na gamot ay pinagpapatay. So yun po. And of course, syempre, ah... Uh, Ah, mahirap din po, no, yung ganon. So, kailangan din natin i-praise kung totoo naman na totoo naman yung mga pinatay. Ah, pero, syempre ang problem doon, may due process kasi po tayo. Wala, wala po kasi yung summary execution. So parang kawawa naman po yung mga naging biktima na hindi naman po na min, na hindi man lang sila nabigyan ng pagkakataon na magpaliwanag o kung ano man yung naging kanilang kamatayan o ano yung dahilan bakit sila pinatay, di ba? Parang ang pangit naman po na bigla kang nakatayo ka lang dyan, binaril ka na. Because you are subject na may balita na pinatay, uh, gumagamit ka without validating such report. Base nga po sa latest na testimony, no, sa Quadcom, uh, sabi po, no, may, nagtatanim daw sila ng ebidensya. Uh, so, di ba, something scary, something scary. So, I think hayaan po natin ang Quad Committee hearing tungkol po sa ginagawa po nilang pagdinig, no? Kasi iyak po tayo ng iyak for justice ng uh, tawag doon, demokrasya. Pero ito na yun eh. Hayaan mo na umusad yung batas. Huwag po natin pigilan yung ginagawa pong hearing, no? Huwag po natin pigilan yung ginagawa pong hearing kasi ang ginagawa ng mga vlogger, sinisiraan na yung mga yung mga nagsasagawa ng quad, yung mga nagsasagawa, yung panel ng mga congressman. Ang ginagawa na ng mga vlogger na D D S, content creator, is sinisiraan na nila to discredit them, which is uh, hindi maganda. Alice Guo case. As kay Alice Guo case po kasi, uh, lumabas po sa lumabas po sa isang international news organization, Al Jazeera, Al Jazeera Eng- English, no? Uh, na si Alice Guo is totoong spy, twenty sixteen. Al Jazeera, Al Jazeera is a government, is a government in Kuwait, government owned, state-run owned ata siya. Wait lang. Ah, ano siya eh, meron po silang na-interview, na-interview na Chinese national. Wait lang.
Ay, wala akong, bakit? Wala akong wifi. Walang wifi yung laptop ko. What happened? Wait lang. Ah, yes, D R. Kaya nga mabilis sila yumaman. But, it's in my ano lang yun ha. On my personal views. <laughs> Yes, and my personal views, kaya nga po madaling yumaman ng China. Okay, so this is my personal views lang po. Mm, yeah. Personal views ko lang po yun. May, wala ako kasing ano, walang internet yung wifi ko. Ay, ayun. Walang internet yung laptop ko, hindi ko alam bakit nawala yung signal nito. Kasi mahirap, mahirap po pag ano, 'di ba? Pwede po tayo makasuhan, pwede po tayo makasuhan ng cyber libel, libel, 'di ba? Tapos pwede po tayong ma-blacklist. Kaya kaya mas mabuti po yung sabihin po natin personal. Kasi we don't have a solid evidence, we don't have also an evidence to support our claim, di ba? Walang signal yung aking yung aking laptop. I don't know. Philippine Standard Time is already two thirty po. Sa mga hindi pa po naka-follow and uh, naka-subscribe sa aming YouTube channel po, please do follow. I'll be grateful if you if you do subscribe. Lakay Reagan Bulletin and Lakay Bulletin po. Okay, kindly kindly <laughs> subscribe and hit the notification bell. Also in our Twitter or X, Lakay Bulletin. Also in our Facebook. Hello, hello. So resume live ako. Nawala. Nawala, no? Nawala yung connection. Bakit? Hmm. So, kailangan natin i-off ulit. Balik tayo for another topic.